Good evening po. Today is June 6. Padayon ta sa ato ang Usapang Swertres, tanong mo, sagot ko. Okay, ganina guys, duna ko gipangtubag ha, pero gamay ra kay to. Karon ako na ni tingbon ang mga pangutana sa 9 PM, basin inyo ginipostaan ba? Okay, kamo diha, paminawan ninyo nga dapat inyong likayan. Okay. Now, pwede ba ko nyo i-share? Follow my Facebook page and YouTube channel? Pwede ba? Paki-share naman, guys. Okay. Ito po yung mga numero, guys, nga dili gyud angay postaan. Kasi po, ang sabi ng iba, ako po ay may-ari ng bola. Totoo naman talaga, di ba? Okay. Totoo po to. Talagang hindi po ito lalabas. Pag lalabas po to, ibubuli nyo ako. Okay? Now, 114, 118, 334, 456, 289, 699. Ulitin natin, guys, na bawal sabayan. Baka galing yan sa ibang sharer eh. Nya inyong gipanghambog nga bagdukan. Okay, 114, 118, 334, 456, 289, 699. Yan po ay bully. Hindi talaga yan makalabas. Bakit po? Isa po ko sa may-ari ng bola eh. Alam kung ano pong lalabas dyan. Bye-bye.